Guys, magagawa tayo ng, ito yung maruyang, gagawin natin maruyang saging. Pero iba naman yung pagkamaruya natin kasi hiniwa natin ng maliliit yung ating saging, guys. Ngayon, lagyan natin ng harina. Lagyan muna natin ng asukal, guys. Ayan. Lagyan natin ng harina, guys. Ayan. Tapos lalagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig. Gagawa lang ako ng almusal ko, guys. Ayan. Hinog na kasi yung saging ko. Ayaw kong pahinugin yung saging pero hindi ko naman kayang ubusin, guys, ng isang kainan. Kaya, eto, gagawin kong ganito para hindi masyado malambot yung saging. Ayan. Lagyan pa natin ng konting asukal. Ayan. <clears throat> Wala akong maisip na i-almusal, guys, kaya ito na lang ang aking gagawin. Pakikita ko na rin sa inyo. Ayan. Ito na. Tapos na. Ipiprito na natin. Ayan. Maglagay tayo ng mantika. Ayan. Painitin muna natin yung ating mantika, guys. Ayan, magprito na tayo, guys. Ayan. Huwag lang natin kalakihan.
Ayan guys. Ayan. <laughs> Magprito tayo ng almusal guys. Ayan, hanguin na natin guys at brown na siya. Luto na siya. Ayan. Ayun, maglagay tayo ulit ng panibago. Ayan, antayin natin ulit mag-brown. Ngayon, baliktarin natin ulit. Ayan. Kami ay ginamos na saging. Ayan. Kain tayo guys. Mag-almusal tayo. Maagang maaga dito sa amin. Ayan, umuusok pa. Mamaya tatanghalian ko ulit. Tapos na guys. Tapos na. <laughs> Ang sarap. Sige guys, maraming salamat. Maraming salamat sa